Ang pangangaral ni Esteban. Nagtanong ang punong pari kay Esteban, "Totoo ba ang sinasabi ng mga taong ito?" Sumagot si Esteban, "Mga kapatid at mga magulang, pakinggan ninyo ako. Noong unang panahon, nagpakita ang makapangyarihang Diyos sa ating ninunong si Abraham noong siya'y nasa Mesopotamia pa, bago siya lumipat sa Haran. Sinabi ng Diyos sa kanya, 'Lisanin mo ang iyong bansa, ang mga kamag-anak mo, at pumunta ka sa lugar na ipapakita ko sa iyo.' Kaya umalis si Abraham sa bayan ng Kaldeo, at doon siya nanirahan sa Haran. Pagkamatay ng kanyang ama, pinapunta siya ng Diyos sa lugar na ito na tinitirhan natin ngayon. Noong panahong iyon, hindi pa binibigyan ng Diyos si Abraham ng kahit kapirasong lupa. Pero nangako ang Diyos na ang lugar na ito ay ibibigay niya kay Abraham at sa kanyang mga lahi. Wala pang anak si Abraham nang ipinangako ito ng Diyos. Sinabi rin ng Diyos sa kanya, "Ang iyong mga lahi ay maninirahan sa ibang bansa at gagawin silang mga alipin doon at pagmamalupitan sa loob ng apat na raang taon. Ngunit parurusahan ko ang bansang aalipin sa kanila. Pagkatapos aalis sila sa bansang iyon at babalik sa lugar na ito, at dito sila sasamba sa akin." At bilang tanda ng kanyang pangako, nag-utos ang Diyos kay Abraham na ang lahat ng lalaki ay dapat tuliin. Kaya nang isilang ang kanyang anak na si Isaac, tinuli niya ito noong walong araw pa lang. Ganito rin ang ginawa ni Isaac sa kanyang anak na si Jacob, at ginawa rin ito ni Jacob sa kanyang labindalawang anak na siyang pinagmulan nating mga Hudyo. Si Jose na isa sa mga labindalawang anak ni Jacob ay kinainggitan ng mga kapatid niya, kaya ipinagbili nila siya. Dinala siya sa Ehipto at naging alipin doon. Pero dahil ang Diyos ay kasama ni Jose, tinulungan siya nito sa lahat ng mga paghihirap na kanyang dinanas. Binigyan din siya ng Diyos ng karunungan, kaya nagustuhan siya ng Faraon, ang hari ng Ehipto. Ginawa siya ng hari na tagapamahala ng buong Ehipto at ng lahat ng kanyang ari-arian. Dumating ang taggutom sa buong Ehipto at Kanaan. Hirap na hirap ang mga tao, at ang ating mga ninuno ay walang makunan ng pagkain. Kaya nang mabalitaan ni Jacob na may pagkain sa Ehipto, pinapunta niya roon ang kanyang mga anak na siyang ating mga ninuno. Iyon ang una nilang pagpunta sa Ehipto. Sa ikalawang pagpunta nila, nagpakilala na si Jose na siya'y kapatid nila. At sinabi rin niya sa Paraon ang tungkol sa kanyang pamilya. Pagkatapos ipinag-utos ni Jose na papuntahin ang ama niyang si Jacob sa Ehipto kasama ang kanyang buong pamilya. Mga pitumput lima silang lahat. Kaya pumunta si Jacob at ang ating mga ninuno sa Ehipto. Doon sila nanirahan at doon na rin namatay. Dinala ang kanilang mga bangkay sa Shechem at inilibing sa libingang binili ni Abraham noon sa mga anak ni Hamor.
Nang malapit nang matupad ang pangako ng Diyos kay Abraham, lalo pang dumami ang ating mga ninuno na naroon sa Ehipto. Dumating din ang araw na nagkaroon ng bagong hari ang Ehipto na hindi kilala si Jose. Dinaya ng haring ito ang ating mga ninuno at pinagmalupitan. Pinilit niya silang itapon ng kanilang sanggol para mamatay. Iyon din ang panahon ng isilang si Moises, isang bata na kinalugdan ng Diyos. Inalagaan siya ng kanyang mga magulang sa kanilang bahay sa loob ng tatlong buwan. At nang napilitan na silang iwan siya, kinuha siya ng anak na babae ng Faraon at inalagaan na parang tunay niyang anak. Tinuruan si Moises ng lahat ng karunungan ng Ehipto at naging dakila sa salita at sa gawa. Nang si Moises ay apat na pung taon na, naisipan niyang dalawin ang kanyang mga kababayang Israelita. Nakita niya na pinagmamalupitan ng isang Ehipsyo ang isa niyang kababayan. Ipinagtanggol niya ito at bilang paghihiganti, pinatay niya ang Ehipsyo. Sa ginawa niyang iyon, inakala niya na mauunawaan ng mga Israelita na siya ang gagamitin ng Diyos sa pagpapalaya sa kanila. Pero hindi nila ito naunawaan. Kinabukasan, bumalik si Moises at nakita niya ang dalawang Israelitang nag-aaway. Gusto niyang pagkasunduin ang dalawa. Kaya sinabi niya sa kanila, "Pareho kayong mga Israelita, bakit kayo nag-aaway?" Pero itinulak siya ng lalaking nang-aapi at sinabi, "Sino ang nagtalaga sa iyo para maging pinuno at hukom namin? Ano, papatayin mo rin ba ako tulad ng ginawa mo roon sa Ehipsyo kahapon?" Nang marinig ito ni Moises, tumakas siya at pumunta sa Midian. Doon siya nanirahan at nag-asawa, at doon din isinilang ang dalawa niyang anak na lalaki. Pagkalipas ng apat na pung taon, may isang anghel na nagpakita kay Moises habang siya'y nasa ilang, malapit sa bundok ng Sinai. Nakita ni Moises ang anghel sa nagliliyab na mababang punong kahoy. Namangha si Moises sa kanyang nakita, kaya nilapitan niya ito para tingnan. Nang papalapit na siya, narinig niya ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, "Ako ang Diyos ng iyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob." Nang marinig ito ni Moises, nanginig siya sa takot at hindi na nangahas pang tumingin. Sinabi ng Panginoon sa kanya, "Tanggalin mo ang iyong sandalyas, dahil banal ang lugar na kinatatayuan mo. Nakikita ko ang mga paghihirap na tinitiis ng aking mga mamamayan sa Ehipto, at narinig ko rin ang kanilang mga pagtangis. Kaya bumaba ako upang iligtas sila. Ngayon humanda ka dahil susuguin kita sa Ehipto."
Ito ang Moises na itinakwil noon ng kanyang mga kapwa Israelita na nagsabi, "Sino ang nagtalaga sa iyo para maging pinuno at hukom namin?" Pero siya ang sinugo ng Diyos na maging pinuno at tagapagligtas ng mga Israelita sa tulong ng anghel na kanyang nakita roon sa nagliliyab na mababang punong kahoy. Si Moises ang nanguna sa mga Israelita palabas sa Ehipto. Gumawa siya ng mga himala at mga kamanghamanghang bagay sa Ehipto, sa Dagat na Pula at sa disyerto na kanilang dinaanan sa loob ng apat na pung taon. Ito rin ang Moises na nagsabi sa mga Israelita, "Magtatalaga ang Diyos sa inyo ng isang propeta na katulad ko, na sa inyo rin manggagaling." Nang naroon na ang ating mga ninuno sa disyerto, si Moises din ang namagitan sa mga tao at sa anghel na nakipag-usap sa kanya sa bundok ng Sinai. At doon niya natanggap ang salita ng Diyos na nagbibigay ng buhay para ibigay din sa atin. Pero nang hindi pa nakakabalik si Moises galing sa bundok, hindi tinupad ng ating mga ninuno ang ipinagawa sa kanila ni Moises. Itinakwil nila si Moises bilang kanilang pinuno dahil gusto nilang bumalik sa Ehipto. Sinabi nila kay Aaron, "Igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, dahil hindi namin alam kung ano na ang nangyari kay Moises na nagpalabas sa amin sa Ehipto." Pagkatapos, gumawa sila ng Diyos-Diyos ang kaanyo ng guya. Naghandog sila rito at ipinagdiwang nila ang gawa ng sarili nilang mga kamay. Sa ginawa nilang iyon, tinalikuran sila ng Diyos at hinayaan na lang na sumamba sa mga bituin sa langit. Ganito ang isinulat ng mga propeta. Kayong mga Israelita, naghandog kayo ng iba't ibang uri ng handog sa loob ng apat na pung taon doon sa disyerto. Ngunit hindi ako ang inyong pinaghandugan. Dala-dala pa ninyo ang tolda ng inyong Diyos-Diyosan na si Molek at ang bituing imahe ng inyong Diyos-Diyosang si Refan. Ginawa ninyo ang mga iyon upang sambahin, kaya itataboy ko kayo sa kabila pa ng Babylonia. Sinabi pa ni Esteban, nang naroon pa ang ating mga ninuno sa disyerto, may tolda sila kung saan naroon ang presensya ng Diyos. Ginawa ang tolda ayon sa utos ng Diyos kay Moises at sa planong ipinakita sa kanya. Nang namatay na ang ating mga ninuno, ang kanilang mga anak naman ang nagdala ng tolda. Ang kanilang pinuno ay si Josue. Napasa kanila ang lupain na ipinangako ng Diyos matapos itaboy ng Diyos ang mga nakatira roon. At nanatili roon ang tolda hanggang sa panahon ng paghahari ni David. Hiniling ni David sa Diyos na pahintulutan siyang magpatayo ng bahay para sa Diyos, para makasamba roon ang mga lahi ni Jacob. Pero hindi siya pinayagan, kahit nalulugod ang Diyos sa kanya. Sa halip si Solomon ang nagtayo ng templo ng Diyos.
Pero ang kataas-taasang Diyos ay hindi tumitira sa mga bahay na gawa ng tao. Katulad ng sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, "Ang langit ang aking trono, at ang lupa ang tuntungan ng aking mga paa. Kaya anong uri ng bahay ang gagawin niyo para sa akin? Saan ba ang lugar na aking mapagpapahingahan? Hindi ba't ako ang gumawa ng lahat ng bagay?" Pagkatapos, sinabi ni Esteban, "Napakatigas ng ulo ninyo! Nagbibingi-bingihan kayo sa mga mensahe ng Diyos dahil ayaw ninyong sumunod sa mga sinasabi niya sa inyo. Palagi ninyong kinakalaban ang banal na espiritu. Manang-mana kayo sa ugali ng inyong mga ninuno. Walang propeta sa kanilang kapanahunan na hindi nila inusig. Ang mga nagpahayag tungkol sa pagdating ng matuwid na lingkod ay pinatay nila. At pagdating dito ni Jesus, kayo ang siyang nagkanulo at pumatay sa kanya. Tumanggap kayo ng kautusan na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng mga anghel, ngunit hindi ninyo sinunod."